我们。
Ano kaya ang mangyayari kung biglang sakupin ng China ang Taiwan? Baka bukas, Pilipinas na ang susunod. Alam mo ba na habang pinapanood mo tong video na 'to, may ginagawang secret rehearsal ang China para i-destroy ang most advanced fighter jets ng Amerika? Ano kaya ang mangyayari kung totoo nga na may brewing global conflict sa isang remote desert? Get ready, mga ka-viewers, kasi ang susunod na ibubunyag ko ay talagang magpapasyok sa inyo. Sa susunod na ilang minuto, ibubunyag ko ang mga lihim na gawain ng militar ng China, kung paano nila kayang baguhin ang balance of power sa mundo at ang nakakakaba nilang plano para sa Taiwan. Promise, mapapaisip kayo sa dulo nito. May twist pa sa huli na talagang magpapataob sa inyo. Mga ka-viewers, may nakitang satellite images na nag-reveal ng isang nakakatakot na katotohanan. Nagpa-practice ang China para wasakin ang mga F thirty-five at F twenty-two stealth fighters ng Amerika. Pero di lang to ordinary na military exercise ha. Ito ay parang dress rehearsal para sa posibleng World War Three. Sa malawak na Taklamakan Desert sa Xinjiang Province, may nakitang malaking scorch marks sa paligid ng mga mukhang F thirty-five at F twenty-two jets. Ang laki ng damage na nakikita sa satellite images, kaya mukhang gumamit sila ng precision missiles. Parang nagpapadala ng mensahe ang China sa buong mundo tungkol sa kanilang military power. Pero ito pa ang mas nakakagulat. Di ito ang first time na gumawa ng ganitong war games ang China. Tatlong taon na ang nakalipas, gumawa din sila ng mga replika ng U S aircraft carriers at destroyers sa parehong desert. Ang tanong, bakit ngayon ulit? At bakit fighter jets naman? Kahit na medyo nakakakaba yung mga rehearsal ng China gamit yung mga peking U S fighter jets, kailangan nating i-consider na di ganun kasimple yung situation. Una sa lahat, gaano ka-accurate yung rehearsal? For sure, nakakakuha ng valuable data at practice ang China sa mga ganito. Pero, di naman to eksaktong katulad ng totoong giyera. Static lang yung mga target nila.
At wala yung mga high-tech electronic warfare capabilities ng tunay na F thirty-fives at F twenty-twos. Bakit nga ba sila nagre-rehearse? Baka yung mga exercise na to ay para i-improve yung targeting systems nila, test in yung bagong weapons, o kaya naman para magpadala ng political message. Di naman necessarily para ipakita na kaya nilang i-destroy agad yung U S jets. So kahit na nakakakaba yung mga rehearsal ng China at pinapakita nito na lumalakas ang military nila, di ibig sabihin na madali na nilang sisirain ang mga advanced U S fighter jets sa totoong giyera. Maraming factors pa rin ang magdedetermine kung gaano sila ka-effective sa actual combat. So ano nang ba talaga ang ibig sabihin nito? Ready na ba ang China na hamunin ang air superiority ng U S? At kung ganun nga, ano kaya ang susunod nilang gagawin? Pero di pa yan lahat. Tingnan natin ang mga nangyayari sa malapit sa Taiwan. May mga Chinese military drones na lumalapit sa airspace ng Taiwan, nagdi-disrupt ng civilian flights at kinakabahan tuloy ang buong bansa. Parang naglalaro ng taguan ang China at Taiwan. Pero delikado to kasi baka maging dahilan pa ng giyera between superpowers. Pero bakit ba sobrang importante ang Taiwan sa larong to? Baka mashock kayo sa sagot at may kinalaman to sa something na nasa bulsa mo ngayon. Nasa Taiwan kasi ang pinakamalaking independent semiconductor manufacturer sa buong mundo. Itong mga maliliit na chips na to ang nagpapaandar ng lahat. Mula sa smartphone mo hanggang sa mga advanced na weapon systems. Kung sino man ang may control sa chip production ng Taiwan, siya rin ang posibleng may control sa future ng technology at warfare. Ngayon, ito pa ang mas interesting. Si President Xi Jinping ng China nag-accuse sa U S na sinusubukan daw nilang i-provoke ang China para atakihin ang Taiwan. Pero totoo kaya to o political drama lang? Habang tumataas ang tension, nanginginig ang buong mundo sa takot. Posible kayang maging tunay na giyera ang mga military exercises na to? At kung mangyari nga, paano kaya magre-react ang ibang bansa? Na na-enlighten kayo sa video na to, don't forget to like, share, at mag-subscribe para sa more hard-hitting analysis ng mga global events. At tandaan, sa mundo ngayon, ang kaalaman ay di lang power, ito ay survival.